Good morning, guys! Gagawa tayo ngayon ng convertible collar. Ang pagsukat ng convertible collar, yung ano, pag may nagawa na kayong kakabitan ng convertible collar. Halimbawa, nakuha natin ang sukat na length is length 8 1/2, width is 2 1/2, standard measurement is half inch. Ito ang paggawa. Gagamit tayo ng tape measure at ng pen, pentel pen. Halimbawa, ang length is 8 1/2. Ito yun, 8 1/2. 8 1/2. And then, masukat tayo ng width is 2 1/2. Magsisinyal tayo ng 2 1/2. Tuldok. Pag nakita nyo na yung tuldok nyo sa ano, magkabilang side, 8 1/2 plus half inch na standard measurement na half inch, idadagdag lang natin sa taas. Sa 8 1/2 plus half inch, yun ang i-connect na natin sa length ng convertible collar. Gagamit tayo ng ruler, connect si width na 2 1/2 sa 8 1/2. And then, connect naman sa 8 1/2 plus half inch. Yan po ang convertible collar. Thank you. Sana may natutunan.